Oh, Mirna, ito na yung panukli mo.
<sighs> Oh, mabuti naman, dumating ka na. Naantok nga ako, gusto kong humidlip muna.
Oh, sige, magpahinga ka muna. Kumusta nga pala ang benta?
Malakas naman. Ngayon nga lang naubos ang tao.
Hmm, may mga kailangan ka bang asikasuhin?
May mga deliveries lang. Benteng semento kila Mang Erning, sampung tile adhesives na heavy duty kila Aling Luz, at yung contractor na si Mandy, padalhan daw ng isang daang hollow blocks dun sa ginagawang apartment sa kanto.
Ba, dami ah. Sige, ako nang bahala. Derek!
Boss!
Ano ginagawa mo?
Ah, kinakamada ko lang itong mga bagong deliver na bakal, boss.
Pagkatapos mo nga dyan eh, bumili ka ng merienda ha?
Yun! Areglado, boss! Boss, tapos na ako. Gutom na rin.
Oh, pumunta ka dyan kay Aling Pining. Tingnan mo kung anong meron, tapos sabihin mo sa akin.
Huwag na lang dun, boss. Sa kanto na lang ako titingin.
Bakit sa kanto pa? Ang layo nun. Yang pwesto ni Aling Pining, ilang bahay lang mula dito. Saka masarap ang luto. Doon naman tayo lagi bumibili.
Eh, boss, may bagong tindera kasi dun.
Ikaw talaga, Derek. Kalokohan mo na naman. Nanliligaw ka na naman ng tindera.
Naku, boss! Bayaran mo man ako. Hindi ko liligawan yun. Kakaiba yung tinderang yun, boss.
Bakit naman?
Mahirap ipaliwanag, boss. Nag-deliver yun minsan. Nako! Pag nakita mo, boss, maiintindihan mo kung bakit hinding-hindi ko liligawan yun.
Tagal mo namang bumalik. Ang lapit ng tindahan ni Aling Pining ah.
Daming bumili, boss. Di ako makasingit.
Masarap nga kasi ang luto ni Aling Pining. Oh, anong meron?
Turon, sopas, at spaghetti, boss.
Hmm, eto. Bili ka ng sopas. Bilhan mo lahat ha?
Yes, boss.
Oh, bakit kumakaripas ka ng takbo?
Sinusundan ako ng tingin ng bagong tindera, boss. Pakiramdam ko, nanunuot sa balat ko. Nakakapaso.
<laughs> Siguro maganda yung tinderang yan.
Makikita mo, boss. Makikita mo. E di-deliver daw yung order natin. Kaya malamang, siya ang magdadala.
Ay, kabayo buntis. Pasensya na. Ano yun?
Ito daw po yung order niyong sopas.
Ah, oo. Salamat. Derek! Ito na yung sopas!
Ano masasabi mo, boss? Lakas ng sigaw mo ah.
Nagulat lang ako.
Bakit ka nagulat, boss? Bakit? Ipaliwanag mo.
Eh, bakit naman kasi pagkaitim-itim ng suot, tapos ang haba ng buhok at nakasabog? Hindi ko halos makita yung muka.
Sabi sa'yo eh. Parang sinapian, di ba, boss? Saka yung boses. Paano yung boses?
<laughs> Ito na ho yung order nyo. Oh, ganun. <laughs> Parang nanggagaling sa ilalim ng lupa.
Ikaw nagsabi niyan, boss.
Eh, baka ganun lang talaga siya. Huwag ka nga mapanghusga, Derek. Mabuti pa, magmerienda na tayo. Ipamigay mo na itong sopa sa mga kasamahan mo. <coughs> Derek!
Boss!
Derek, isoli mo nga itong sopas kay Aling Pining. Napakaalat.
Di nga din namin makain, boss.
Eh, soli mo na lang. Sabihin mo, maalat. Huwag mo nang kunin yung binayad natin. Sabihin mo, kukuha na lang tayo ulit ng merienda bukas. Masarap naman ang luto niya ni Aling Pining. Ilang taon na tayong bumibili dyan. Baka aksidenteng napaalat lang.
Eh ano kakainin natin, boss?
Eto ang pera. Bumili ka na lang ng pandesal at saka maliit na bote ng peanut butter dyan sa bakery.
Boss, alas tres na.
Oh, ano naman kung alas tres na? Dalawang oras pa bago magsara.
Boss naman, oras na ng merienda.
Ay, nako. Oh, punta ka na kay Aling Pining. Tingnan mo kung anong merienda doon.
Ang alat ng sopas doon kahapon, boss. Doon pa din tayo bibili.
Napaalat lang yun kahapon. Siguradong maayos na ang timpla ngayon. Oh, anong nangyari sa'yo? Bakit hawak-hawak mo yung ulo mo?
Nadapa ako, boss. Sana walang bukol. Kasalanan nito nung bagong tindera.
Eh, bakit na naman?
Nakatitig kasi sa akin nung paalis na ako. Ayun, nadapa ako.
Parang may hangin tumulak sa akin para madapa.
Grabe naman ang imahinasyon mo, Derek. Baka naman may nasagi ka lang na kung ano. Hindi ka kasi nag-iingat.
Iba talaga yung pakiramdam ko sa babaeng yun, boss.
<laughs> Ganyan-ganyan yung kapitbahay namin dati. Oh, ending, nagkatuluyan.
Boss naman, <laughs> huwag ganun.
Oh, anong merienda ni Aling Pining?
Kamote Q, arroz caldo at pansit.
Kahapon, sopas, di ba? May sabaw tapos maalat. Oh, pansit. Pansit ang orderin mo.
Pansit na order nyo. Ito na.
<laughs> Salamat. Mainit-init pa. Bagong luto. Ah, ay, miss, sandali. Ano yung gumagapang sa gilid ng lalagyan? Ano to? Ipi? Ipis! Oh, ipis nga! Miss, soli ko na lang ah. Baka magkasakit pa kami. Pasoli na lang ng bayad ko.
Nako, wag. Mapapagalitan ako ni Aling Pining.
Miss, hindi naman namin pwedeng kainin yan. Kahit sino naman siguro hindi tatanggapin ng order na pagkain na may kasamang ipis.
Parang awa niyo na. Huwag niyo isoli yung order niyo. Baka tuluyan akong mapaalis ni Aling Pining.
Naku miss, pasensya na ha. Hindi talaga namin makakain yung pansit na may ipis. Aba, eh baka mapilitang magsara itong hardware kapag nagkasakit kaming lahat.
Parang awa niyo na.
Miss, hindi talaga. Mabuti pa, ibalik mo na sa inyo yung pansit na may ipis. Pakisabi na din kay Aling Pining. Ingat-ingat sa pagluluto. Baka madumi na dun sa lugar nyo. Mauubos ang customer nyo niyan.
Tandaan mo na hindi mo pinagbigyan ang pakiusap ko.
Anyari, boss?
Sinuli ko yung pansit. May gumagapang ba naman na ipis?
Sino nag-deliver? Yung tinderang mukhang mambabarang.
Oo, siya ulit.
Dapat tumahimik ka na lang, boss. Dapat hinayaan mo na lang.
Ha? Kahit may ipis yung pansit?
Oo, boss, kasi nga, may kakaiba talaga sa babaeng yun. Baka bawian ka.
Ay nako, Derek. Kung ano-ano yung pumapasok sa isip mo. Mabuti pa, ayusin mo na yung mga hollow blocks na bagong dating. Sinupin mo nang hindi tayo mabasagan. Wala mo nang merienda ngayon. Ayoko kayong magmerienda ng pansit di ipis.
Randy! Nandyan ba si Randy?
Aling Pining? Ah, nasa stockroom lang ho. Ay, ito na ho pala si Randy, palabas na. Randy, hinahanap ka ni Aling Pining.
Aling Pining, napadaan ho kayo.
Nako, eh, isusoli ko lang itong bayad niyo sa pansit kahapon. Hihingi din ako ng dispensa dun sa nangyari. Pasensya na ha.
Huwag niyo na hong isipin, Aling Pining. Matagal niyo naman na kaming suki.
Iyon na nga. Kaya nga nalulungkot ako. Siya nga pala, may dala akong merienda para sa inyo. Ito, mainit pa. Lumpiang gulay. May kasama ng suka yan.
<laughs> Eh bakit kayo pa ho ang nagdala? Nasaan na ho yung tindera niyong taga-deliver?
Sino? Si Tere? Nako, eh pinauwi ko na sa kanila. Simula kasi nang dumating, parang minalas yung kainan ko. Kung hindi may problema sa timpla, may ipis o kung anong insekto. Dati naman laging maayos sa mga pagkain ko.
Eh baka naman ho nagkataon lang, Aling Pining. Magkano ho pala tong lumpia mo?
Naku, naku, naku. Libre na. Walang bayad. Makabawi man lang. Uy, kayo'y huwag madadala ha. O-order kayo ulit.
Huwag ho kayong mag-alala, Aling Pining. Suki niyo pa rin kami.
Talaga ha. Aasahan ko yan.
Siyempre naman ho. Buti naman lumabas ka na ng banyo. Anong oras na? Magbubukas ka pa ng hardware.
Ang sakit kasi ng tenga ko. Napasukan yata ng tubig habang naliligo ako.
Itagilid mo lang yung tengang masakit para tumulo yung tubig.
Yun na nga ang ginagawa ko kanina. Kaya ang tagal ko.
Oh, masakit na masakit na ba?
Eh, hindi naman. May konting discomfort lang. Magbubukas na ako ng hardware. Matulog ka na ulit. Puntahan mo na lang ako. Baka pananghali.
Boss, dalawang daan ang nakuha. Limang daan ang pera. Boss, okay ka lang? Kanina ka pa nakahawak sa kaliwang tenga mo.
Ito yung sukli. Ah, aray! Derek, tawagan mo nga yung ate Mirna mo. Sabihin mo palitan muna ako dito.
Hello, Derek.
Ate, palitan niyo daw muna si kuya.
Ha? Ang aga pa. Halos kakarating lang niya dyan.
Masakit daw tenga niya. Namimilipit sa sakit, ate. Hindi maipinta ang muka.
Randy, wala ka ba talagang balak pumunta sa ospital?
Mawawala rin to. Malamang napasukan lang ng tubig ang tenga ko.
Hindi ka na nga nananghali kahapon. Hindi ka pa naghapunan kagabi. Hindi ka na nga makakain, Randy.
Eh, itutulog ko na lang. Tingnan mo mamaya, wala na to. Mirna, ikaw na ba yan? Hinaan mo nga ang aircon. Naninindig ang balahibo ko sa lamig. Teka, hindi ikaw si Mirna. I, i, ikaw si Tere, yung dating tindera ni Aling Pining. Ano? Anong ginagawa mo dito? Paano ka nakapasok sa bahay namin?
Magbabayad ka sa ginawa mo sa akin. Nakiusap ako sa iyo, pero hindi mo ako pinagbigyan. Kaya magbabayad ka.
Hindi ako makagalaw. Hindi ako makagalaw. Ah! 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 Tama na! Aray! Ang sakit ng tenga ko! May, may gumagalaw sa loob! Tama na! Patawarin mo na ako! Humihingi ako ng tawad. Parang awa mo na! Parang awa mo na!
Randy! Randy, nananaginip ka! Randy, gumising ka! Please! Randy!
Mirna! Diyos ko! Salamat at, salamat at panaginip lang ang lahat.
Namumutla ka. Maghapon kang hindi lumabas ng kwarto.
Aray, sakit pa rin ang tenga ko, Mirna. Parang may gumagalaw sa loob.
Pumunta na tayo ng hospital.
Humingi na ako ng tawad sa kanya. Sa tingin ko, titigilan na niya ako.
Randy, ano ba ang pinagsasabi mo? Huwag kang gumalaw eh. May gumagapang palabas sa tenga mo. Sandali, kukuha ko ng tissue.
Ang laking ginhawa. Wala nang gumagalaw sa loob. Hindi na masakit ang tenga ko. Ano ba yung gumapang palabas?
Randy, ito. Tingnan mo.
Ha? M- maliit na ipis. Ganyan-ganyan yung ipis na nakita ko sa pansit na idineliver ni Tere na dating tindera ni Aling Pining.
Dear Love, paggapang palabas ng ipis sa aking tenga ay simulang guminhawa ang aking pakiramdam. Naniniwala ka ba sa kulam? Ang sabi ni Derek, malamang daw ay binarang ako ni Tere, ang tinderang pinaalis ni Aling Pining. Malinis naman ang hardware, lalo na ang bahay namin. Kaya ay pinagtaka ko talaga kung saan nagmula ang ipis na nakapasok sa aking tenga. Ang mas malaking palaisipan ay kung bakit katulad ito ng ipis na nakita ko mula sa pansit na idineliver ni Tere. Dapat ko bang paniwalaan ang sinabi ni Derek? Kapag nakakasalamuha tuloy ako ng taong nakaitim na may malalim na boses, hindi ko maiwasang pag-isipan ng masama. Baka mangkukulam. Baka kung anong insekto na naman ang ilagay sa aking katawan. Sabuyan ko kaya ng banal na tubig. Diyos ko, patawarin niyo po ako sa ganitong pag-iisip ko sa aking kapwa. Iwaksi niyo po ako sa gawang masama. Baka samain na sa akin ang susunod na makikita kong nakaitim na ang boses ay malalim.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>